Kung gagawin ninyong simulain sa buhay ang kanyang katuwiran, katarungan at paglilingkod sa lahat, alinsunod sa kanyang pagmamahal, pakisagot, pakisagot ninyo ang tanong na ito. Sa iisang anak ng Diyos, ang ating Panginoong Hesukristo na ipinanganak ni Santa Maria Birhen, ipinako sa krus, namatay, inilibing, muling nabuhay at naluklok sa kanan ng Ama. Kayo ba ay sumasampalataya?
Opo, sumasampalataya kami.
Kung kayo'y makapangangakong susunod sa patnubay ng Espiritu Santo, at kung sisikapin ninyong mapaunlad ang kaloob niyang buhay at pagmamahal upang maging mga may pagmamalaking anak ng Diyos, Ama at kapatid natin si Jesucristo, pakisagot ninyo ang tanong na ito. Sa Espiritu Santo, sa Banal na Simbahang Katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa muling pagkabuhay ng mga namatay, at sa buhay na walang hanggan, kayo ba ay sumasampalataya?
Opo, sumasampalataya kami.
Opo, sumasampalataya kami.
Bunga ng pagmamahal ng Diyos na makapangyarihang Ama ng ating Panginoong Hesukristo, tayo ay pinatawid sa kasalanan noong tayo'y muling isilang sa tubig at Espiritu Santo. Tulungan nawa niya tayong mamalaging tapat sa ating Panginoong Hesukristo ngayon at magpa sa walang hanggan.
Amen.
Amen.
Pananampalataya.